Almusal po tayo with minggay. Minggay, kainin mo yung gulay. Kainin mo yung cabbage. Dali. Kainin mo to. Ano ba yan? Ba't nahulog? Very good. Hindi nanguya. Oh, nahihirapan kang nguyain. Malaki. Oh, ito carrots. Very good. Ay, nahulog. Ubos mo yung pansit. Ito. Paborito mo to. Ano ba to? Kapatid ng sitaw. Anong tawag doon? Very good. Almusal po tayo ng pansit with minggay. Oh, minggay. With kape. Huwag ka na, minggay. Ubos mo yun, ubos. Kain mo yung carrots. Kain mo yung gulay, cabbage. Very good.